Blo, ba't ang pogi mo, Blo?
Pakialam, hindi mo ako
Blo, ba't ang pogi mo? Pink na pink yung ano ah, mata mo ah. Ay, mata, ilong. Blo!
Nilabas.
Blo! Ano, pink na pink yung ilong mo? Huwag kang maglabas-labas. Ano? Ito pa matulog. Nagkakamuta pa. Pinansya pa muta.
Para di iyak-iyak ng ko eh. Pag hindi ko kasi ganito eh, iiwan mo yung vitamin. Ako lang, ako lang antay. Kainin mo yan. Tingin. Ito pa, kainin mo to. Kahit hindi mo ito. Sayang. Sayang, oh.
Bagong ligo ka, Blo, ah. Hey. Blo, asan ka magpunta? Huwag kang lumayas. Ay, bawal nga. Tingnan mo, man. Gumaling-galing na rin yung ano niya. Dito kasi is meron siyang skin allergy. Ang dami niyang sugat dito. Kaya ginamot namin.
Talon.
One, two, three, action! Eh! Gimuta. Oh, gimuta.
Talon na ulo, Blo.
One, two, three. Okay. Ano man ang ginagawa ni Blo dyan? Ha? Ano man ang ginagawa ni Blo? Ha? Bakit napasok man ka dyan sa box? Ha? Napasok man ka sa box. Tingin ka nga rito. Hey. Oh, gimuta ka na. Dyan ka ba natulog? Dyan ka ba natulog? Ha? Dyan ka natulog sa box? Benta na kaya kita? Ha? Diyan ka natulog? Di ka natulog sa higaan mo? Oh, may food ka pa naman dito. Hey.